Para makasingit tayo ng ano, ng maliliit na yan. Na. Tapos ito, oh, tingnan. Na ilan na yan? Tapos, ang kinaganda dito, pwede na po kayong dumiretso ng Dingalan. Ang Gabaldon po, pag dinire-diretso nyo, mga nasa ten kilometers or so. Isang magandang buhay mga ka-farmer, road trip tayo ngayon, Gabaldon. Dahil kukuha po tayo ng bato. Ayan, nag-stop over lang tayo ng konti. Ayan oh, ayan po yung sikat na kalsada. Pagpasok mo ng Gabaldon. Pero pangit pa yung uh, view, hindi pa kita yung bundok. Baka po mamayang hapon, ah, pabalik. Yan, papakita uli natin yan kung gaano kaganda. Hindi makita yung bundok eh. So ayan, kakapasok lang po natin ng Gabaldon at okay naman, wala naman pong uh, traffic-traffic, dire-diretso. Tapos bibili po kami ng mga bato pala. So ayun, mga ganitong bato, ganyan, iba-ibang kulay. Pero maliliit yan. <laughs> Tapos checkin na rin natin yung ilog. Sana makapas makapasyal tayo sa ilog mga ka-farmer. Ayan ah, pasyalan na lang natin. Ito pala eh. Dito pa? Ayan pala. Ayan mga ka-farmer, nandito na po tayo. Ah, uh, pwede pa palang i-atras dito. Ayan. Alin kaya yung bato ditong order natin? fifty bags. Baka daming bato ni Maika ah. Ayan oh, mga maliliit. So sa kanila naman, sila po ay namumulot mismo ng mga bato. Ayan oh. Lagay naman natin ang phone number ni Maika para matulungan din natin.
Panghilod eh.
Hmm. Oh, pwede kang kumuha ng panghilod dyan. Pwedeng pwede. Asan yung sa amin? Ayun.
Kamusta po?
Ayos lang. Saan bang bahay mo?
Ito po.
Ito, oo. Mister mo, andyan. Ah, kayang-kaya naman pala. Ayan oh, ito po yung order natin na bato. Ang bilis naman nakapagpulot, sabi mo.
Nung isang araw pa nga po, Sir Merlo.
Oh, in-order mo lang o napulot talaga?
Hindi po, pinulot lang po namin.
Oh.
Binenta, binenta po namin yung ibibigay po namin sa inyo, tapos namulot po kami.
Kumusta ang ano?
Okay.
Marami uli biyaya na ang ilog.
Opo.
Umulan na ba? Tagulan, tapos na ba tagulan?
Unti pa lang po, mahirap manguha ng bato ngayon sa ilog. Ganito po madami.
Oo.
Pero yung mga puti po, mahirap.
Oo.
Tumaba po kayo.
Ha? Ikaw naman, binubunyag mo ako ha.
Tumaba po kayo. <laughs> Si Ate Jane.
Buntis!
<laughs> Nakalo na ko ng pakwan.
Tseka, ah, wala kami nadaan ng sibuyas.
Sibuyas po. Ayun po, may sibuyas po doon.
Oo. Magkano daw ba ang sibuyas ngayon dito?
Mahal po ang sibuyas eh. five hundred po isang net na ganun.
Nagmaha. Oh, mura pa din.
Hmm.
Dito sa may daanan, parang wala akong nadaanan na nag, ano, sa kalsada ng mga sibuyas.
Lumaki. Ano ba naman tayo? Mahal po kasi sibuyas ngayon eh.
Oo.
Nauubos po. Yun po yung isang ganun po at five hundred po isang ganun.
Oo.
Sandaan po isang kilo.
Teka, pakita mo yung mga produkto mo para maiano naman natin.
Hmm.
Eto, otap, no? Na, eto, saan mo ginagamit ito?
O, top na white po. Sa, pwede rin po yan sa flooring.
Pang flooring, oo na.
Opo. Sa, di ba po may binili po kayo nun, pwede rin po yan yung white.
Oo.
Tapos sa pader po, pa sa C R po.
Pwede din.
Opo.
Tapos ito, may iba-ibang kulay din, oh. Hirap din, ha. Buti hindi kayo nauubusan ng bag na ito.
Yan po red.
Pag sibuyas, binibili niya rin.
Bumibili po kami sa palengke.
Oh. Tapos ayan, may mga buyer na. Ayan pala daw. May buyer na ata niyan.
May tinatanong ko lang.
Wala pa po.
Wala pa. Ayan, oh. Ganda din, ano?
Red po yan.
Oo.
fifty lang po. Ayan po yun na yung mga red po na.
Oh, ganda din, ha.
Magkano yung ano, yung corals na ma- batong malaki? Meron ka nun? Yung gaya sa kabila.
Parang corals.
Oo.
Na may mga but...
Yung butas-butas po.
Oo.
Malaki.
Wala po kami nun eh.
Pero mga magkano? Gaya doon sa kabila.
Yung coral po.
Kumuha kami ng bato from Gabaldon.
Hindi ko po alam na si Tita po tatawag.
Na ito. Ayan. <laughs>
Magaan lang yan, no? Parang patay na.
Pabigat din po yun eh.
Ganda ng view rito, ah.
Pero kaya siguro dito na.
Gano'n po ba kalaki?
Anong pinaka Anong pinakamalapit na S M pala rito?
Pa?
<laughs> Cabanatuan na? S M? Layo nyo pala, no?
Wala po.
Uso na ba dito yung lato-lato? Wala pa.
Hmm? Ako nga po, oh, pasok <laughs>
Meron na. Ah, akala ko bibili ko pa naman sana yung mga bata.
Ah,
Sabi ko, baka wala pang lato.
Ako nga po may pasasalato-lato eh.
Ah, oo.
sabi ko sa'yo eh. <laughs>
<laughs> Kukuha ka niyan.
Ma.
Hmm, iano ko dun sa may kuko ng coral.
Ah, oo.
Wait lang po.
May malaki kaya silang batong pang-design din na pwede mong patayuin, di ba? Na ano, no?
Ayun gaya.
Oo. Parang ganon ba? Yan, oh, yung, yung mga ganon. Na pwede mong patayuin, no? Kaya lang, wala na ata tayong space. Babalik ka na naman. No? Kung gusto mo talaga. Di ba?
Shifted na to?
No. Kasya naman yan, no?
Hindi naman sa atin to. Ito lang naman pinareserve natin. sixty pesos ang isa nito. Seven colors kasi ito daw eh.
Ah, ito na lang yung pinang-toppings natin.
Saan?
Yung sa mga, ano doon,
Oo, no? Pwede mo naman papatungan yun.
pwede pa yun patungan.
Hmm. Pwede yun. Palagyan mo niyan. Maganda, no?
Hmm.
Yan nga sinasabi ko eh.
Sabi mo kasi asap na yun, kaya pinaano ko na.
Ayan oh, marami din po silang maliliit na yung mga, ano ba tawag dyan? Pebbles?
Oh, bilis.
Tapos itong mga maliliit,
Yun, yun din.
pwede rin isingit, no?
Hmm.
Ang ganda ah. Ayan oh. Sabi ko sa'yo, marami kang maiisip pag nakita mo na yung mga bato rito. <laughs> Ayan na po si Maika. Wala kang magkakarga?
Wait lang po.
Ay, maano pa pala yung street dito, no?
Kuya, ano?
Parang ano na siya? Akala ko ito lang ang bahay.
Hanggang dulo po yan.
Oh.
Inday!
Magkano ba yung ganito? Ito, ay, yung maliit. Ah, two hundred yan. Ay, yung ganon, InShot.
Saan po? Yung wash out po?
Wash out ba yan?
Opo, fifty po. forty na lang po sa inyo.
Mahal pala din.
Pwede mo naman i-ano lang yan. I, ano mo lang.
Hindi, mahal siya pa din.
Pang singit mo lang.
Magkano kasi?
two hundred.
two hundred.
two hundred, oh.
Ikaw ba naman pinupulot yan isa-isa?
<laughs> Ayun na, ganun yun.
Galing po yan ng beach.
Oh, galing pa ng beach, bebe.
Ah, Romblon, ah, Romblon.
Kaya pala nagtataka ako eh.
Import.
Oo.
Eto, local.
Galing nga ng beach. Oo nga. Ito, ilog.
Day!
Day! Magkano daw yung sibuyas na yan?
Day!
five hundred?
Halika, magkarga ka!
Pero,
Upahan kita! Pero magkarga ka nga!
ayan pala, oh. Ayusin ang, ang, ng maayos. Tapos tingnan natin kung makakabili tayo maliliit. Ito, ito lang. Kasyang-kasya yan. Kayang-kaya ni Cardo yan. Walang sinabi kay Cargo. Cardo.
Oo, na taga Salansan ako na dyan.
<laughs> Isiksik mo doon sa dulo, no? Yan. Para makasingit tayo ng ano, ng maliliit na yan. No? Tapos ito, oh, tingnan nyo kung gaano kahirap din ang ano nila. Talagang, pero ang kinaganda naman, nagkaroon po sila ng mga kabuhayan dahil sa bato, sa ilog po ng uh, Gabaldon.
<laughs> May nakita akong gano'n, di ba?
Yun nga, pang flooring nga daw yung iba niyan eh.
O, tap.
O, tap. Ayun yung puti, oh, maganda. T.
Lahat ba ta? Ha?
Oh, tingnan mo, oh.
Anak ito puta?
Hindi, pamangkin. Ayun, kasya pa naman siguro, no? Yung ano, yung gusto mo, mga ilang rami-rami, ah.
Marami yun kung itatoppings mo ng... Kaya ng ano yan?
No, pwede eh. Oo, hindi pwede.
Hindi naman siya ano, sharp.
Ha? Maganda nito, hahaluan mo din.
Ah, ano naman.
Kunyari may puti.
Magkano yung puti? Dali na.
Oo, para mix na.
Mas mahal ata yung puti.
Hindi, at least may pang ano ka, di ba? May halo ba? Magkano yung puti, Maika? Yung puti, magkano? Romblon na yata yan eh.
Romblon po ta.
Mas mahal na yan, ano?
Saan po yung puti?
Yung puti,
Yan po, one hundred po yung hawak po ng kapatid ko.
one hundred. Oh, pwede namang ihalo ng konti para may puti siya. Ano, tingin mo? O, puro na lang ganito.
Pwede naman, pero parang kumita, makita yung puti. At least, mga
Marami.
kung twenty, sampu na.
Yan, ah, medyo sinagad na natin.
Ayun, meron tayo doon.
<laughs> Medyo sinagad na po natin si Cardo. Kaya naman, ito pa, masisingitan pa dito. Tapos ito dito. Sa ibabaw, konting ano, pwede pa. Kaya. Uy, wala. <laughs> Kayang kaya. Hindi naman ganun kabigat. Na ilan na yan? twenty na po. twenty na. Ah, yung sampu naman na puti dito na. Para ano na tayo.
Eto, twenty ganito. Kinuha na. Ah, fifty ganito. Binigay lang ni Maika ng magkano ba? sixty. Tapos ito ay fifty. Itong washout na sinasabi. Pwede rin natin pahida ng sealer yan. Oh, tapos hahaluan ng puti. Ibubudbud doon sa ano, sa step. Sila po mismo talaga yung namumulot. Kaya medyo mas mura. <laughs> Ayan. Yung ganitong gusto kong ipagawa, medyo nakaslant. Oh, kolong-kolong. Medyo nakaslant siya. Ba, movable pala. Oh, galing din na nakaisip nito ah. Pwede pa siyang ibaba ng kaunti. Yan yung one hundred.
Ayan, Hindi po, yun po yung two hundred.
Oh. Ah, two hundred pala.
Ito po yung mga one hundred, yung mga orchid.
Oh, yung one hundred. Oo. Oo.
Ya, dito ka sa loob. Maglagay kasi na maglagay dito.
Mas maganda naman to. Saan to? Ano to? Ganyan ang binabasag pa yan, ano?
Hindi po. Yan po yung binibili po dati ni ate na ano, na Romblon po dati.
Hmm.
Ah, romblon siya.
Yung pinang ano ko dun sa la,
Ano, ano to? Marmol ata, ano?
Opo, marmol chips po.
Oh, marmol. Marmol chip. Oo nga. Tapos ito galing naman dagat, romblon din.
Opo, magkasama po yan.
Kaya pala medyo may ano na, no? Siyempre, hindi na sa inyo.
palit kalakal ata yan.
Ano ba yan? Ah, pagdala nila dito, yan ang bitbit.
Opo.
Pagpabalik, sibuyas. Anong, anong dala?
Hindi po, nagpapalit po ng bato.
Bato rin.
Iba po binili.
Bato na wala dito. Ah, nawala doon sa kanila.
Nawala po doon.
Oo, tama.
Eh, binibigay niya sabi.
Ay, wag na, be, sa'yo na lang. Ang bait naman ni Pate.
Ang bait naman ni Owan.
Wag na, be, sa'yo na lang.
Oh.
Wala ka ng laruan.
Di, dami yan.
Negro, binibigyan ka negro.
Marami naman. Sige na.
Negro, binibigyan ka na.
Kuhanin mo na. Marami naman doon.
Ah?
<laughs>
Ay, oh.
Madami siya. O, para may, may toy ka, oh.
Nahiya po siya eh.
Oh, oh, bigay na natin na. Oh, ang bait naman ni Owan, oh.
Negro, bait naman. Thank you po.
<laughs>
Ah, dali na.
Ah, bait.
Bait ni Owan.
Bigyan ka ni Pate, oh.
<laughs>
Mabait. Ang bait niya.
Tawa eh.
Oh, negro, binigay ka ni Pate, oh. Ah.
Ayan, ikutan natin dito. Ayan, meron din po siyang mga ganito. Ayan, oh, medyo maliliit nga lang. Mga Maika. Ayan. Oh. Mm, meron din silang mga panglamesa. Kaya lang kayo ang gagawa. Maika, pagka binili nila itong mga panggagawing table, sila nang gagawa niyan, ano? Oo, hindi kagaya kina Crystal. Ang gagawa na po i-deliver sa iyo. Ito, Romat. Bibilhin ninyo. Ayan, oh, meron din po sila dito. Hmm. Tapos sa kabila, ganun din. Tingnan nga natin. Aba. Oh, ano to? Puto. Taho. Aba, meron din silang mga pula pala dito. Ayan, oh. Ito malalaki. Naghahanap ako ng bato na patatayuin ko. Ano bang maganda? Para sa garden. Iba yung may batong malaki. Ayun, oh. Ganda. Kaya lang napakabigat. Hmm. Hmm. Ayan. Umusog pa po kayo ng kaunti. Actually, malayo-layo from uh, doon sa ano. Ba, ang dami pa pala dito. Halos lahat po ng ano dito, marami po ang ang kanilang uh, kabuhayan ay bato galing sa ilog. Talagang naging kabuhayan po nila. Hmm. Hmm. Tinatawag na kubiko. Ito. Ayan, kay Maika pwede din naman po mag-order ng ganyan. Hmm. Dami na eh. Ayan. Tawid na tayo. Ba? Ayan, tawid naman tayo. So halos lahat po dito. Ayan nga. Dami nyo ring makikita pala iba-ibang klaseng bato.
Parang talaba lang yun eh.
Oo, parang talaba, no? Mm. Ito oh, coral-coral oh. Oh. Mm. Ayan.
Ayan. So kung gusto nyo pong, kaya lang, ah, mura po dito ang mga bato. Ang delivery ang medyo mabigat. Kasi syempre magre-rent po ng ah, sa trucking, ano, yun po yung medyo mabigat talaga. Kaya kung magpapadeliver kayo, sagarin nyo na. Pwede nyo pong sagarin nyo na lang. Ito, oh, ganda din, oh.
Yan.
Patayo, no?
Hmm.
Oh. Hmm. Diba?
Kung hindi pa tayo naka-order nung ano, no, maganda rin yun eh.
Alin?
Kasi bagay, sobra-sobra na yun.
Sobra na.
Isang sakayan na po ng ano yung solar.
Alin?
Yan po lahat po na yun. Malalim na yun.
Oh. Anong ginagawa dito, Maika? Resort?
Yung po.
Parang park siya? Oo. Sarado pa, no? Hindi pa tapos.
Pa po tapos. Pero yung dito po tapos tayo, nasa loob po dito.
So wala nang naliliguan na ilog dito. Yung pinuntahan natin, wala na, no? Magkano daw yung sibuyas na yon?
Ang dami na.
Isang bag?
Meron pa po ako.
Mura na, ah. Hindi, bibili ako. Kasi, yung, alam mo ba yung isang bag sa amin ngayon? one four na. Yung isang ganyan na puno, na ano, one four.
Mama, hindi ba nabasa yung sibuyas na yon?
Hindi.
Hindi nabasa.
Isa, lima. Sandaan lang isang kilo.
Magkano yung isa?
five hundred.
Yung isa? Yung isa, six hundred. Yung isa, five hundred.
Ayan, magkano po yan?
six hundred, anim na kilo.
Ayan, bilhin na natin. Oh, ano daw?
Nanloloko po.
Ha?
Nanloloko lang po yun.
Sabi nga nila, kamura naman. Ano nga eh, sa iba, mahal pa ang sibuyas ngayon eh.
Sige, sama mo na, Maika, sa babayaran. Ano? Nanay nyo, anak nyo. Ayan, isama nyo na lang po doon sa kinuha namin bato.
Good yan eh, good.
Good.
Kaya ng good yan. Kain na nga ito. Ha?
Mama, sama mo nga daw ako.
Kain ka, halika, kain tayo.
Yan, kami po ay nandito sa Gabaldon River ba ito? <laughs> Ang ganda, oh. At ang dami po nilang mga cottages dito. Sa ilog naman, pwedeng maligo. So, ayun, may mga number-number yan, oh.
Tapos, ang kinaganda dito, pwede na po kayong dumiretso ng Dingalan. Ang Gabaldon po, pag dinire-diretso nyo, mga nasa ten kilometers or so, Dingalan na po yan. So pwede na po kayo mag-swimming doon. Nandan na maganda naman ang beach ng Dingalan. Medyo may part na lang malalim. Pero ayun po, ah, uh, Dingalan Beach na po yung uh, ano nyo pag diniretso ninyo. Pero kung uh, gusto nyo lang pong mag-relax uh, dito, ayan sa ilog. Ayan oh. <laughs> Pangbata lang mga kafarmer. Pero ang ilog po na ito ay napaka linis. Ayan, malinis po ang ilog at napakalamig ng tubig. Ayan oh. Kaya lang dito po walang uh, gaanong sabihin mo na uh, mabibili na, magbabaon na lang kayo. Baon na lang po kayo, pinaka the best. Pwede po kayo magbaon ng uh, pananghalian ninyo. Mag-lunch. Ayan oh. Doon sa kabila no nakaraan, doon kami pumunta ni Maika two years ago ba? Ah, namulot kami ng mga bato doon. Pero bawal na daw po doon. Kaya hindi ko lang alam kung saan sila namumulot ngayon ng mga bato. Ayan na yung binili po namin kanina. Oh, ayan, nag-swimming na yung mga bata. Saglit lang kami dito, ilang ano lang. Tapos uwi na rin po. Tapos kakain muna ng lunch doon sa masarap na kinakainan din namin sa may Welcome to uh, Gabaldon. Wow! Uy, oo nga, ang galing! <laughs> Ganda ng view dito. Ayan, oh. Ayun po yung tulay. Papuntang Dingalan, pauwi na po yan, Cabanatuan. And Baler, ano pa ba? Bongabon. Ayun na, alis na po kami at sandali lang naman kami. Ah, ayun, punong-puno po ang ating sasakyan pero kaya naman. Baka magdagdag ng hangin. <laughs> Di po kasi yan naka, ano, naka maximum na pangkargahan, ano, kasi bihira naman kargahan ng mabigat. Pero ayun, kaya naman siguro. Oy, may nagsa-sunbathing oh. Oh, chuy-chuy ah. <laughs> Wala pong ganong tao ngayon, pero pag uh, summer, nako, marami pong tao dito, lalo na pagka uh, yung mahal na araw. Ayan. Marami po ang nagpupunta dito. Pangmasa. Meron namang ano doon, balnawan. Ayan oh, pwede kayo magbalnaw. Siyempre, may kaunting bayad, ten pesos yata mga ka-farmer. Ayan, napakaraming cottages. Hanggang doon meron pa. Ang ganda naman ang view rito. Kaya lang, expect nyo na, malamig po ang tubig. Sobrang lamig. Parang may yellow. May yellow po ang tubig. Sobrang lamig.
Malamig ba yung tubig? Parang may yelo? <laughs> Ayun, okay. So ayan pa. Pauwi na po kami at dadaan siguro doon sa kainan, lunchtime. At balik tayo doon sa pinag-introhan natin. Dahil maganda po ang view, lalo na po ngayong tanghali na dahil makikita na yung bundok. Ayan, nandito na tayo. Lunch, lunch tayo dito mga ka-farmer. Ayan, oh, masarap kumain dyan sa may kantong yan. Ayun oh, yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung famous na ano, na road. Pag ito nakita mo, Gabaldon yan. To Dingalan. Gabaldon Dingalan Road. Hmm, ganda, di ba? Ang my day to eh. Yan oh. Yan oh. Hmm. Ganda ng view dito ah. At ang ganda din dito mga ka-farmer. Ayun. Hmm. Napakaraming ano, ah, buhangin, quarry, mga bato, pang construction. Ayan. Marami po dito. Dingalan sa kabilang side pa mga ka-farmer. Yan eh, bundok din yan, bundok. So medyo malayo pa dito. Nasa mga twenty kilometers pa. twenty-five. Ngayon ko lang natutukan tong agilang ito. Ang ganda pala ng pagkakagawa nito. Ano? Bato. Galing.
Hindi ka nasama.
Ganda pala, no?
Mm-hmm.
Ano yan, bato?
Bato.
Ang galing, ha?
Hmm. Hindi, ano siya?
Ang galing, eh.
Baka simento. Hindi ko simento. Ano? Ano?
Ay, ayan, di na po kami na, di na ako nakapag-vlog. Nakakain na po kami. At masarap dito ay buko turon mga ka-farmer. Yan po ang uh, uh, orderin ninyo, lagi silang meron. At ang buko nila twenty pesos pero fresh na fresh. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.